Naku po! Paano kung isang umaga nagising ka na lang at nalaman mong dalawampu't limang libong Pilipino na pala ang pinadeport mula sa Amerika? Sa harap ng banta ng mass deportation, libo-libong undocumented immigrants sa Amerika ang pinapayuhan ng umuwi sa Pilipinas. At gaano katotoo na maaring maban ng sampung taon ang mga Pilipino na mapapadeport sa Amerika? At ano ang mangyayari sa mga pamilyang iiwan nila? Ano ang magiging kinabukasan ng mga Pilipinong ito at paano natin sila matutulungan? Mga kahistoryador, sa nakalipas na dalawampu't limang taon, isang nakakabahalang katotohanan ang lumutang sa mga undocumented na Pilipino sa Estados Unidos. Ayon sa mga datos na nakalap mula sa Freedom of Information Act, humigit kumulang twenty-five thousand three hundred na undocumented Filipinos ang na-deport mula sa U S. Sa bilang na ito, three thousand three hundred ang nasingil bilang mga felon, three thousand seven hundred ang kinasuhan ng iba pang mga krimen at seven hundred twenty-three ang tumawid sa hangganan ng walang inspeksyon. Labindalawa ang kinasuhan ng paglabag sa pambansang seguridad at isang Pilipino ang nahaharap sa kasong terorismo. Dahil dito, nanganganib tuloy ang iba nating kababayan na mapauwi ng Pilipinas. Ayon sa ulat ng Inquirer, sa mga kasong ito, isang daan at walumpu't lima ang nahaharap sa mabibigat na kaso, habang higit sa dalawang katlo ay nag-overstay lamang ng kanilang mga visa. Isang katlo ng mga Pilipino sa mga paglilitis ay inaasahang makakatanggap ng mga utos ng deportasyon. Sa kabila ng malaking bilang ng deportasyon, ang mga undocumented na Pilipino ay kumakatawan lamang sa humigit kumulang zero point two percent ng kabuuang mga kaso ng pag-aalis sa parehong panahon. Sa kasalukuyan, mayroong isang libo dalawang daan at labing walong Pilipino ang nahaharap sa proseso ng deportasyon mula sa kabuang three point seven milyong patuloy na kaso. Karamihan sa kanila ay nagmula sa California, Illinois, New York at New Jersey.
Mga kahistoryador, tila ang papasok na administrasyon ni President-elect Donald Trump sa Enero twenty twenty-five ay nagdudulot ng malaking pag-aalala sa komunidad ng mga Pilipino sa Amerika, lalo na sa mga nahaharap sa potensyal na deportasyon. Ayon sa ulat ng Manila Bulletin, kung si Kabayan Party List Representatives Ron Salo ang tatanungin kasama si Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez, mas mabuti na lang daw sa mga Pilipinong walang legal na papel sa Amerika na boluntaryo nang bumalik sa Pilipinas. Ito ang kanilang praktikal na payo upang hindi na mas lumala pa ang sitwasyon. Para kay Romualdez, mas maigi kung makakauwi na ang mga ito at makasama ang mga pamilya na matagal nang nawalay at hindi pa nakakapiling sa mahabang panahon. Bagamat ang ideya ng pagbabalik sa Pilipinas ay maaring nakakakaba para sa marami, ipinapakita ni Representative Salo ang positibong aspeto nito. Ang repatriation ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa deportasyon. Ito ay isang pagkakataon para sa bagong simula. Dahil kung iisipin mo mga kahistoryador, kung nais pa rin ng mga Pilipinong ito na bumalik sa U S balang araw, ang repatriation ay isang pagkakataon upang magsimula ng tama at magkaroon ng mas magandang pagkakataon ng isang valid at legal na landas pabalik nang walang iniisip at kinakatakutan. Sa kabilang banda, naisip mo na ba kung ano ang tunay na kahulugan ng pagpapadeport ng labing isang milyong undocumented immigrant? Ang dating kathang-isip ngayon ay nagiging realidad sa ilalim ng muling nahalal na Pangulong Donald Trump. Ang kanyang pangako ng pinakamalaking mass deportation sa kasaysayan ng Amerika ay hindi lamang isang simpleng pahayag, kundi isang nakakabahalang plano na may malawak na epekto sa bawat Amerikano, kabilang ang mga Pilipino. Siyempre, malaking epekto ito sa ating mga kababayan. Subalit, dapat din natin isipin na ang mga ito ay iligal na naninirahan sa Amerika at pinapangalagaan lamang ni Trump ang kaligtasan ng mga Amerikano sa kanilang bansa. Marapat na intindihin natin ito at hindi isipin na isang negatibong banta.
Kaya naman, sa gitna ng lumalaking banta ng mass deportation sa Estados Unidos, isang malakas na panawagan ang isinusulong ni O F W Party List Representative Marissa Del Mar Magsino para sa komprehensibong suporta sa mga Pilipinong maaring maapektuhan. Hinihimok ni Representative Magsino ang Administrasyong Marcos na magtatag ng komprehensibong social safety nets at magpatupad ng mga reintegration programs para sa ating mga kababayan. Inudyukan niya rin na magbigay ng mga oportunidad para sa job retooling at reskilling. Binigyang diin niya rin ang mga oportunidad sa Pilipinas ay maihahambing sa mga trabahong iiwan sa U S. Ang O F W Party List ay nangako ng patuloy na pakikiisa at pagtataguyod ng karapatan at kapakanan ng mga Pilipino sa U S, anuman ang kalalabasan ng sitwasyon. Siyempre, naghahanda na rin ang ating gobyerno para sa ganitong sitwasyon. Ang Department of Migrant Workers ay nangakong magbibigay ng komprehensibong suporta sa mga posibleng madedeport na Pilipino. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, nakahanda ang D M W na tumulong sa ating mga O F W, documented man o undocumented. Sa ilalim ng direktiba ng ating Pangulo, narito ang isang buong pangkat ng gobyerno para magbigay ng suporta sa mga posibleng deportees. Sa ulat ng G M A News, kung babalikan, noong unang termino ni Trump noong twenty seventeen hanggang twenty twenty, mahigit three thousand five hundred Pilipino ang na-deport, na may pinakamataas na bilang noong twenty eighteen na umabot sa five hundred three. Sa kasalukuyan, mayroong four million six hundred forty thousand three hundred thirteen na Pilipino sa U S, ayon sa pinakahuling bilang ng U S Census Bureau. Ang muling pangako ni Trump na isasara ang mga hangganan at magpapataw ng mas mahigpit na batas laban sa mga ilegal na dayuhan ay nagbibigay diin sa pangangailangan ng agarang aksyon at paghahanda. Sa gitna ng mga hamong ito, ang tanong ay nananatili. Paano haharapin ng mga Pilipino ang bagong realidad na ito? Ang panahon ng pagkakaisa at paghahanda ay nagsisimula na.
Mga kahistoryador, isipin mo na lang, isang araw biglang may kumatok sa pinto mo. Mga opisyal ng imigrasyon. Sinasabi nilang kailangan mo nang umuwi sa Pilipinas. Ano ang magiging reaksyon mo? Ganyan ang kinakaharap na sitwasyon ng libu-libong Pilipino sa Hawaii ngayon. May mga nagsasabi na ang pinakamabuting gawin ay umuwi na lang. Sabi nga ni Ambassador Romualdez, mas mabuting kusang umuwi na kayo. Kapag na-deport kayo, baka hindi na kayo makabalik. Pero hindi lahat sang-ayon dito. Si Eddie Flores, isang negosyante, nagpahayag ito ng galit. Ano ba yan? Paano naman ang two hundred fifty thousand na tao na biglang babalik sa Pilipinas? Sino ang mag-aalaga sa kanila? Sagot nito. Ayon pa sa mga eksperto, kapag nahuli ang isang tao na iligal sa U S, kadalasang nagiging dahilan ito para maban ng sampung taon sa pagbabalik ng legal. Pinaninindigan kasi ni Trump na ang mga iligal na imigrante ay nagdudulot ng krimen, nagpapataas ng halaga ng pabahay at kumukuha ng trabaho, ay seryoso sa paghahanap sa kanila. Isipin mo, karamihan sa mga taong ito ay nagpapadala ng pera sa kanilang pamilya sa Pilipinas. Malaking tulong yan sa ekonomiya natin. Tapos dito sa Hawaii, maraming trabaho ang mawawalan ng tao. Yung mga trabahong ayaw gawin ng karamihan ng Amerikano, kagaya ng pagsasaka, pagtatayo ng bahay at pag-aalaga sa matanda. Pero bakit marami nga bang ilegal na Pilipino ang nagtatrabaho sa Amerika? Ang pagiging ilegal ng mga Pilipino sa Estados Unidos ay nagmumula sa iba't ibang dahilan. Una, ang kakulangan ng oportunidad sa Pilipinas ay nagtutulak sa maraming Pilipino na mangibang bansa upang makahanap ng mas magandang kabuhayan. Ang mababang sahod at limitadong trabaho sa bansa ay nagiging dahilan upang mas piliin nilang magtrabaho sa ibang lugar, kahit na walang tamang dokumento. Ikalawa, ang mga batas at patakaran sa imigrasyon sa U S ay mahigpit at madalas na nagbabago, na nagiging sanhi ng paglabag ng ilang Pilipino sa mga regulasyon. Maraming undocumented immigrants ang pumasok sa U S gamit ang tourist visa, ngunit nananatili ng hindi na nag-renew.
Pangatlo, ang pagsasamantala at pang-aabuso ng mga employer sa mga undocumented workers ay nagiging karaniwan na nagiging sanhi ng takot na lumabas at humingi ng tulong mula sa mga otoridad. Isang halimbawa riyan ay si Maria Ralohay, isang tagapagtaguyod ng mga karapatan ng migrante. Nalulungkot siya sa tuwing sinasabi sa kanya na umuwi na lamang sila at bumalik sa Pilipinas. Madaling sabihin, subalit mahirap gawin. Lalo na't kung nasanay ka na at talagang ang ikinabubuhay mo sa pamilya mo ay ang pagtatrabaho sa Amerika. Sa huli, isang malaking tanong ang nananatili. Ano ang mangyayari sa mga Pilipino sa Hawaii? Uuwi ba sila o mananatili? At ano ang magiging epekto nito sa kanilang mga pamilya, sa ekonomiya ng Hawaii at sa Pilipinas? Pero para sa akin mga kahistoryador, ang batas ay batas. Wala tayong magagawa kung ito ang nais ni Trump para sa kanyang bansa. Unang-una, dapat alam natin na ang consequences ng pagiging iligal na pagtatrabaho at paninirahan sa Amerika ay maaring humantong nga sa deportation, ay hindi dapat na isisi sa kahit na sino. Sa huli, mas masarap manirahan sa isang bansa kung wala kang pinoproblema. Hindi naman siguro mahirap dumaan at kumuha ng legal na proseso, di ba? Ikaw mga kahistoryador, kung ikaw ang tatanungin, pabor ka ba na bumalik sa Pilipinas ang mga undocumented at illegal na Pilipinong nasa Amerika? Ano ang masasabi mo rito? Comment down below ang inyong mga sagot.